Isang masayang araw po. Ito na ang ating biyahe ng mga panglitsyon kay Kafarmer. fourteen heads po ang unang biyahe natin. Yan po, kasakay na para makatatlong biyahe tayo. So ito po yung mga galing dun sa uh, ilalim ng building two at saka po yung dun sa may likod. So ito po yung malalaki natin. Uh, thirty kilos po yung pinakamaliit, forty-five kilos yung malaki. So biyahe na tayo ngayon, tatlong balik tayo. Pakikita ko rin po yung pagbababa doon. At pagkatapos mamaya po dito sa farm, pakita ko naman sa inyo yung mga napagkunan na natin. So yan po ang ating magiging biyahe ng mga litsunin pambagong taon. Ito po ang backdoor papunta kay Kafarmer, Vietnam Trail kung tawagin po. So second trip na natin to. Nakalimutan ko pong videohan yung pagbababa ng mga baboy kanina at busy sa pag-handle po ng mga unang deliver natin. Pakikita ko na lang po sa kulungan ni Kafarmer yung mga una nating dinala na puro malalaki. So second trip na po natin ito, may twenty-five na po sa mga dala natin ito. Ayan na po ang tulay at ang bahay ni Kafarmer. Putulin ko po muna ang video, resume ko na lang sa pagbababa mamaya. So ito po yung ating second trip. Bababa na. thirty-six plus po yung pinakataas, malaki, twenty-six yung pinakamaliit sa dala natin ito. Yung nauna po nating dinala, na puro thirty plus halos, na ibaba na kanina, nakalimutan ko pong videohan. Yan po yung ating first batch.
Malalaki. Kung gustong umorder ng maliit, please.
Ayan po si Kafarmer.
O, wala po tayong maliit ngayon. <laughs>
<laughs> So yan po, bababa naman namin ito.
Yung expected namin na twenty kilos, medyo ano daw, malalaki, twenty-five. So, mag-a-adjust. Tatawag ako niyan.
Oo. Third trip po ito.
Basta wala.
May third trip pa po na ihahatid. So ito po ang ating magiging last trip. eighteen heads ang ating dala. Meron pa pong ilang trentahan. Kasama na po yung mga twenty kilos up. Marami daw po yung umu-order ng twenty kilos. Wala tayong maliliit na baboy. Ah, ten heads lang po ang ating madadalang twenty kilos up. Karamihan po ay twenty-five up, pero mas marami po ay nasa thirty to forty kilos na yung naging thirty-five to forty kilos po yung naging timbang. So yan po ang magiging mga available na lechonin ni Kafarmer Engel. Alas onse pasado na po. Biyahe tayo ng ating last uh, round of delivery. Pagbalik ko po, tsaka natin silipin yung hitsura ng farm na nakuha po natin ang ating pang-deliver kay Kafarmer. fourteen heads po yung nauna, thirteen yung kasunod, at ito pong last batch ay eighteen. forty-five heads po yata yun kung tama ang aking computation. So, tuloy ko po ulit ito, pagbababa doon, pagkatapos ay ang ating summary naman dito sa natira sa farm. Na ihatid na po natin yung forty-five heads kay Kafarmer. Kaya balik na po tayo sa farm. Yan po, maliliit na ang mga natira. Pito lang po ang laman ng kulungan na ito. So magre-reorganize naman kami para po mabakante na natin yung mga kulungan. Lalo na po itong dalawang breeding pen natin para makapagpahinga na po ang breeding pen at tuluyan na nating magamit sa talagang purpose niya na yung ating mga breeders ang nakalagay. So ito po ang marami-rami pa ang laman, twenty-eight heads pa po ito. May isa pong malaki-laki, may dalawa po na siguro wala pang ten kilos. Yung karamihan naman po ay nasa mga thirteen kilos up. Kaya bago po matapos ang Feb, makakapagdala uli ako kay Kafarmer. Dito po may mga biik tayo na kasama ng mga inahin. So yan po ay bandang April or May, pwede na rin nating ma-deliver yung iba. Dito po sa dulo, kung saan marami yung mga baboy natin noon, labindalawa na lang po ang naiwan. Ganon din po ang sitwasyon natin dito. Meron po tayong mga under fifteen kilos at may dalawa po rin dito na maliit. So, ganyan pong sila-sila na lang ang magkakasama-sama. Mas lalakas pong lumaki yan at hopefully by late January, every early Feb, makapagdala na uli tayo kay Kafarmer. Dito naman po sa silong ng building, ang naiwan na lang natin dito ay limang piraso, yung malalaking babae po na magaganda ang katawan, kaya gagamitin po nating breeder yon. Iniwan ko na po muna dito. Tapos po, yung isang naipakita ko sa inyo nakahiwalay na malapit dun sa lutuan ng sapal. So anim po ang itinira natin na gagawing replacement yield.
Um, ito nga po pala ay meron tayong nineteen heads na inahin at may twenty-four heads po tayo dun sa kabilang pen. So, meron po tayong forty-three heads plus magdadagdag po tayo ng anim. Tapos po nun, magiging regular na. Napipili tayo ng magagandang mga baboy na siyang ititira nating pang breeder. Ito po yung pito na natira dito sa ating first weaning growing pen. Ito naman po yung ating mga gagawing inahin. So lima po yan, yung mga bilugin ang ating itinira. So controlled feeding na po kami ng, sa mga to para po hindi naman sila masyadong tumaba bago natin gamiting breeder. By Feb po, pakakastahan na natin to. Yung kanilang magiging anak ay magagamit na po natin pang Pasko ng twenty twenty-five. So tuloy po ang paglilinis dito at pagpaayos ng ating mga weaning growing pen. Ito pong ating second breeding pen dati sa likod ay iiwan, na, iiwan nating bakante para po makapagpahinga ang lupa at hopefully po ay mamatay na ang mikrobyo ng sakit at uh, hindi na natin maranasan muli yung naranasan po natin ngayon na nagkamatayan ng ating mga alaga kasama po ang mga breeder at ang mga grower. At dito po sa ating huling weaning growing pen, may labinlima pa pong natira. Mas malalaki po yung iwan natin dito, almost fifteen kilos up po ang mga ito. fifteen heads. So to, in total po, meron pa tayong seventy plus na mga breeders ay mga growers para po bang February, March natin. So yan po ang update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Happy New Year po at sana ay mas maganda ang maging pasok ng twenty twenty-five sa ating lahat. Maraming maraming salamat po.